Welcome back mga kaibigan. Ang ganda po ng pag-uusapan natin. Bakit? Dahil magandang babae po ang topic natin dito. Kasama pa ang ating kababayan na si Thirdy Ravena na grabe po pala ang nilalaro ngayon sa Japan B-League. Thirdy Ravena ang ating kababayan, ipagmamalaki ko po muna sa inyo ang kanyang magandang nilalaro doon sa Japan. Kasi I'm sure hindi nyo po alam na napakaganda pala ng nilalaro niya ngayon sa season na ito doon sa B-League. Kaibigan, sa 11 games po niya sa season na ito, nag-average po siya ng 13.1 points. At the same time, meron siyang 5.8 rebounds and 1.2 steals. Mukhang inspirado ang ating kababayan. Kaya naman malaking tulong po talaga ito sa kanyang team mga kaibigan. Standing nila 12-2, number 1 sa standing sa bracket nila. Kaya ngayon punta na po tayo dito. May sikat na magandang Chinese vlogger sa Instagram. Ang pangalan po niya ay Yinchi. Food and lifestyle vlogger pala ito at may 230,000 followers. Sa gandang babae ba naman ito mga kaibigan, balingkinita ng katawan, gaganda pa ng mga content niya. Sinong hindi mapapapindot sa follow button dito sa Instagram? So ito mga kaibigan ha, ang matindi po talaga ay 5 days ago, November 10 siguro mga kaibigan ha, mula ngayon, 15 ngayon. So ito, nagpost yung babaeng magandang ito doon ng 10 larawan sa Instagram. May kasama pang videos. Dalawa dito ay kasama ang ating kababayan na si Thirdy Ravena. Ang mga pictures na ito ay kuha po dito sa Japan mismo kung saan naglalaro si Thirdy. At gusto ko malaman nyo na ang Chinese vlogger na ito po ay nakabase pala talaga doon sa New York. Ang malupit pa nito mga kaibigan, ang caption ng babae dito sa post na ito ay 2 words lang. Happy place. Wow naman. Hindi ko alam if may girlfriend na si Thirdy o ito ba ay bago niyang kaibigan, nililigawan o girlfriend niya. Mga kaibigan, basta ang alam ko mga kaibigan, magandang babae ang kasama dito ng ating kababayan. Masasabi ko rin na bagay po sila. Ipinost pa ito ni Thirdy sa kanyang story dito sa Instagram at gusto ko malaman nyo after nyan, umuwi muna po si Thirdy ng Pilipinas at eto nanood pa po kahapon November 14 ng volleyball sa Araneta Coliseum. Mga kaibigan, new look ang ating kababayan na si Thirdy at may kulay pa ang kanyang mga kuko. Mahiwagang tanong, kanino po kaya namana o ginaya ni Thirdy Ravena ang ganitong pormahan? Alam ko po kasi mga kaibigan kung kanino. Kaya kung alam mo, i-comment mo dyan sa baba at may babatiin lamang po ako dito. Shout out to you, Rose and Dale, Cyril Bales, Bush, Jokay Cajes, Adorni Sanchez, Mark Ray Mendoza, Max Laarni Fam, Kailong Sabihan Jr., Adel Agtarap at Kukwa Martins Lutuan. Maraming salamat po sa inyo mga kaibigan and God bless.